Tribute ni Superstar Nora Aunor, binisita at inalala ng fans sa Eastwood, Quezon City. May mga detalye dyan ang Star F M Manila.
Inalala ng mga fans ang Walk of Fame tribute ng namayapang superstar na si Nora Aunor dito sa Eastwood, Quezon City. Mayroong larawan, kandila at mga bulaklak sa ibabaw ng bituin na may pangalan ni Nora Aunor. Ilang mga Noranians ang nagpaabot ng kanilang pagdadalamhati para sa national artist. Marami sa kanila ang hindi pa rin makapaniwala sa nangyari sa veteranang aktres.
Siyempre shock kasi ang dami niyang pelikula eh, di ba? Tapos superstar, parang ano yan, icon na yan eh. Di Nora Aunor talaga. Siguro bata, kakilala rin siya eh. Oh, actually, since nandito na rin naman ako, sabi ko, papipicturean ko na rin siya para maipakita ko sa mother ko. Ito na yung opportunity para the last time na makita ko siya. Hindi naman kayo makapunta ng Heritage kasi masyado malayo. <laughs>
Parang nashock na bigla kasi nawala dito sa Pilipinas, no? Tumira sa ibang bansa yata yon. Then nung pagbalik niya, natuwa ako kasi andito na siya. Nalaman ko, nagkasakit siya and then nakakabigla yung pangyayari.
Biglaan. Kala nga namin fake news eh. Dahil wala namang official report sa Facebook lang. Elementary pa lang ako. Halos lahat ng pelikula niya eh, nasubaybayan ko din eh. Himala, yeah. Humble kasi siya. Hinanap ko yung pangalan niya kasi nakita ko na yung kay Vilma doon eh. Tapos hinanap ko yung pangalan niya. Uh, fan na fan niya ako. <laughs> Tsaka talagang bilib ako sa palaki niya sa mga anak niya.
Si Nora Aunor, Honora Villamayor, ay bumida sa humigit kumulang one hundred seventy-five na mga pelikula. Nakatanggap ito ng seventeen FAMAS Award nominations kung saan nagwagi siya ng limang Best Actress Awards. Pumanaw ito sa edad na seventy-one dahil sa acute respiratory failure noong April sixteen. Samantala, ang Eastwood City Walk of Fame ay isang Pilipinong bersyon ng Hollywood Walk of Fame na itinatag naman noong December one, two thousand five, kung saan kabilang dito ang mahigit tatlong daang kilalang tao sa entertainment industry tulad ng mga aktor, musikero at mga direktor, at kabilang na nga riyan si Nora Aunor. Mula rito sa Quezon City, nag-uulat Star D J Ivown Adarna ng one oh two point seven Star F M Manila para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!